Kasiken na blessed Sunday po sa inyong lahat. Welcome lang po sa panibago nating vlog sa araw na ito. Of course, ito pa rin yung Oriental Breeder ng North Cebu, Ken Montecillo po. Bali for today's video mga kasiken, ay i-update ko po kayo sa kaganapan po dito ngayon sa ating yard sapagkat meron po tayong blessing na naman po. Meron po tayong mga inahin po na namisa at sa video pong ito mga kasiken ay i-update ko na rin po kayo sa offspring po ni Tibo, yung pong ating ikronos po na asil sa ating game fowl sapagkat medyo malaki na. So meron tayong 9 na piraso mga kasiken, apat yung nasa around 3 weeks to month old at syempre 5 po yung malapit na pong mag 2 months mga kasiken. At bago ang lahat mga kasiken, ay credits nga pala sa ating kapatid no, na nagpahiram po sa atin ng kanyang kamera na DJI Osmo. Ayan, kaya medyo maganda po yung ating kuha ngayon. Ay, shout out sa iyo, Daday. Okay. So mga kasiken, so ito po, dito tayo mauna. Yan, tingnan niyo pong maigi mga kasiken, no? Ito nga po pala yung ating mga pasisiw dyan, no? Ayan, pasensya po, hindi po sumusunod sa... Ayan po sila. Sobrang ganda. Mahirap pala to. Ayan po ang ating mga pasisiw dyan mga kasiken. Ayan. So, bali yung pong apat mga kasiken. Yan pong may puti, merong mga blues. Yan po ay yung anak po ng ating asin, no? At yung lima naman dyan, mga doon po yan na mga shamo. Ayan. At ngayon mga kasiken, ay tamang-tama rin sapagkat yung pong ating pure na native ay namisa po. Meron kasi tayong native po na binili sa atin pong kapitbahay. At yun nga, bibigyan natin ng patuka sapagkat yun, namisa din siya kahapon. So mag 2 days old na po yung sisiw niya. Kaya dito samahan niyo ako mga kasiken. So nandito po siya sa loob, no? Meron siyang out of 9 eggs mga kasiken, 7 lang po yung napisa niya. But again, goods na po yun sapagkat laking bagay na po yan sa atin, no? Malaki, it's a good start mga kasiken. So medyo hindi nga lang maamo sa atin, but tingnan nyo. Ayan po. So yan po yung inahin, no? Ayan. So may 7 sisiw yan mga kasiken. At ito po yung naka-disadvantage sa mga pure native, no? Sapagkat medyo maliliit lang talaga sila. So sa tingin ko nasa 1 kilo lang po yung inahin mga kasiken. So medyo malaki lang ng konti sa mga bantam, no? But okay na rin yan. So ang pinaris natin sa kanya is yung pong ating basila, no? Na si Bart. Kaya sobrang happy tayo. May mga blues din. Bigyan natin ng patuka dyan. Yan. Ayan. So hindi po lumalapit mga kasiken, no? Sapagkat yun nga, hindi pa masyadong maamo sa atin. Okay? Okay. So yun mga kasiken ang ating good news, no? At syempre dito sa aking likuran mga kasiken, Nandito rin. Okay, pakita ko po sa inyo. Yun pong mga, ayan, ito po yung offspring po ni Tibo, no? Ito po ay mga May 23 born po ito mga kasiken. So this July 23 po ay magto 2 months na po sila, no? So yan po, may lima dyan na mga game fowl. Yung puti, abuhin. At ito pong itim, yan, mga pure asil po yan, yung tatlo. So lima dito ay anak po ni Tibo at cross po sa ating game fowl na pulit. At yung tatlo mga pure asil, ayan, sobrang laki na. Naghahanap na ng patuka mga kasiken, no? Hindi lang po yan yung update natin sa araw na ito mga kasiken, no? Sapagkat meron po tayong isang inahin po na namisa din today. Ayan, isang basilan po na inahin. At ang maganda mga kasiken, medyo special sapagkat meron tayong tatlong itlog na inilagay. Itlog po ng ating asil po na hini na si Yuji Itadori mga kasiken, no? So puntahan natin at bigyan natin ng kunting patuka. So bali nakaganda po sa ating mga basilan mga kasiken, no? Sapagkat ayan, unti-unti na po natin naparami. Kaya sa tingin ko meron talagang chance mga kasiken na matutuloy po yung plano natin ng mga basilan blues, no? At yung mga sisiw din niya ngayon ay may mga blues din sapagkat yung pinaris natin sa ating basilan na inahin ay si Baki, yung asil natin na blues. So kung baga, wala kasi tayo masyadong blues na broodcock na basilan, kaya ang ginamit natin, nag-crossbreed muna tayo ng ating mga asil, no, para magkaroon tayo ng blues. Okay? So dito tayo mga kasiken, malapit na tayo. Ayan. Okay, dito na. So out of 9 eggs mga kasiken, supposedly 10 eggs. So napisa po niya yung siyam na itlog, no? Ayan. So tingnan niyo mga kasiken, no? Ayan po siya. Ayan. So medyo basa pa yung mga sisiw mga kasiken sapagkat nabasa sila sa kanyang ipot doon sa loob, no? Okay, so tingnan nyo dito mga kasiken, may ipapakita ko sa inyo. So ito po yung mga itlog. Ayan, nilagyan ko po ito ng markings, no? Ayan, sa heni po ito, may tatak. Heni, ayan. So tatlo po yung heni dito mga kasiken, kaya kung makikita nyo dito, may tatlong kulay dyan na iba. Ayan, mga heni po yan. And hopefully, successful lang po yung pagdadala po ng ating basila, no? Ayan. Ito po ay anak po ni Basilio. Kaya yung mga sisiw niya, mga apo sa tuhod na po ito ni Basilio mga kasiken, no? Ayan. So bigyan natin sila ng patuka mga kasiken.
Ayan, nagsimula na pong kumain yung ibang sisiw. Ayan. But yung iba is nandun pa rin yung iba mga kasiken, no? Sa gilid, nandun, no? Okay, but sa tingin ko ay punta yun dito. Okay, so ayan, lima pa yung pumunta. Okay. At yung plano ko dito mga kasiken, no? Sapagkat tuloy-tuloy po yung pag-ulan dito. Gagawa natin ito ng paraan mga kasiken, no? Yung lupa kukunin natin para hindi po ito mabasa ng ulan, para hindi po dito dadaan yung baha, no? Para safe lang po yung ating alaga dyan. Okay? So ayun mga kasiken, pasensya nga po pala sapagkat again first time po natin gumamit ng ganitong kamera kaya hindi pa natin tansyado kung ano po yung ipipress natin para yun nga susunod po sa ating <laughs> mga manok yung kamera natin. But so far, okay naman po again. Yun po yung update sa ating manukan dito. Sobrang dami na po nating pasisiw. Kahit paano po ay dagdag namang blessing po sa ating manukan. Kaya again, patuloy lang po talaga tayo sa ating pangarap mga kasiken. Again, shout out nga pa rin sa ating solid supporter po na si Sir Halil Sultan. Again sir, maraming salamat sa patuloy na panonood. At kung bago ka lang napadaan sa ating YouTube channel, wala naman siguro mawala kung isubscribe mo yung ating YouTube channel at i-hit na rin ang notification button para patuloy kang updated sa mga panibago nating video. So mga kasiken, hanggang dito na lang po ang ating video. See you naman po sa susunod na mga upload po. God bless!